BRP Magbanua, BRP Cabra, at ngayon BRP Emilio naman sa isang matinding move ng China. Unti-unti nilang nilalatag ang kanilang mga plano para makuha ang buong West Philippine Sea. Pero, mga ka-Pulse Point, alam nyo ba na ang mga ito ay gambit moves ng Pilipinas para i-checkmate ang China? Itong latest flag planting sa Sandy Cay, hindi lang ito simpleng "I was here first." Parang grade school lang, no? Kaso nga lang, ang pinag-aawayan ay hindi chalk sa classroom kundi teritoryo na may economic at strategic importance. Ang Sandy Cay na ito ay napakalapit sa Pag-asa Island, ang largest military outpost natin sa Spratlys. Ano ba tong latest episode? Flag planting sa Sandy Cay. Kung makokontrol nila ito, pwede nilang i-monitor ang lahat ng galaw natin. Grabe naman ang China. Wala na ba kayong maisip na bagong script? Parang yung bata lang na nagsasabi, "Akin to!" habang kinukuha yung laruan ng kapitbahay. At ang nakakatawa, itong Sandy Cay na ito ay hindi naman talaga Sandy Beach Resort na pwedeng pagkakitaan ng entrance fee. Ito ay nasa loob ng ating exclusive economic zone, 2 nautical miles lang from Pag-asa Island. Pero maghintay kayo dahil mamaya ipapakita ko sa inyo ang nakakagulat na connection ng mga latest China moves sa ating economic future na dapat pag-usapan ng seryoso. Ano nga ba talaga ang plano ng China? Bakit nag-shift ang kanilang tactics? At ano ang sinabi ni Defense Secretary Teodoro na dapat nating pakinggan? Kamusta ang inyong pagboto, mga ka-Pulse Point? Medyo nakakalungkot lang dahil may mga pro-China na nanalo. Sa tingin nyo, tuluyan na bang napasok ng China ang ating gobyerno? Let me know your thoughts below. Sa loob ng 10 taon, parang nakailang get-together na tayo sa West Philippine Sea kasama ang China. Pero itong latest flag planting incident, para silang party guests na nag-uuwi ng lechon at menudo. Hoy China, hindi po pang Sharon ang Sandy Cay. Napaka-unusual para sa China na military mismo ang magplant ng bandila kasi historically, palagi nilang ginagamit ang mga civilian fishing vessels para gawin ang dirty work. Mukhang naubusan na yata sila ng mga fishermen na pwedeng mag-audition bilang flag planters.
Kailangan na mismo ng military para sa ganitong trabaho? Isang desperado move na nagpapakita kung gaano ka-effective ang maniobra ng Pilipinas. Ang experts ay nagsasabi na itong latest move ay dahil sa lumalaking external pressure sa China. Hay nako! Siguro nakakaramdam na rin sila ng FOMO, fear of missing out, habang tayo ay nagko-conduct ng balikatan exercises kasama ang US at Australia. Baka naisip nila, "Teka, baka makalimutan nila ang ating 10-dash line." Dito, pumapasok ang isang malaking development na hindi masyadong napag-uusapan. Ang AFP chief mismo, si General Romeo Brawner Jr., ay nag-announce na ang Pilipinas ay naghahanda na para sa Visiting Forces Agreement sa South Korea. Oo, tama ang narinig nyo. Bukod sa US, Australia, Japan, New Zealand, at malapit na rin Canada at France, pati South Korea ay gusto nating maging military ally. Baka next time pati yung mga K-pop idols, isama na rin natin sa joint exercises. Imagine mo BTS versus Chinese Coast Guard? That's a YouTube video I would watch. Pero may mas malalim na kwento behind this. Alam ba ninyo ang tunay na reason kung bakit todo ang diplomatic networking natin ngayon? Mga ka-Pulse Point, ito ang hindi masyadong highlighted sa news headlines. Ang China ay hindi lang nagpapatrol. Sila ay actively destroying our marine environment. Isang extreme coral reef makeover na walang permission. According sa Asia Maritime Transparency Initiative, ang Chinese artificial island building ay responsible sa two-thirds ng marine habitat damage sa South China Sea. Imagine, 4,600 acres ng coral reef ang na-destroy nila since 2013. At ngayon, sila pa ang nagsasabi na tayo raw ang may kasalanan sa coral damage sa Sandy Cay? Wow ha! Gaslighting at its finest! Next thing you know, sisisihin na nila tayo sa climate change at sa pagtaas ng presyo ng gas.
At may sinabi si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na dapat talaga nating pakinggan. "We have to expect more of the same," sabi niya. More of the same. Ibig sabihin, hindi ito ang huli. At alam niyo ba kung ano ang latest aggressive action nila? Noong May 5, ang Chinese frigates at Coast Guard vessels ay gumawa ng unsafe maneuvers laban sa BRP Emilio Jacinto malapit sa Panatag Shoal. Mukhang nagpa-practice sila para sa Fast and Furious South China Sea Edition. Problema lang, hindi nila kinonsulta ang director kaya epic fail ang acting. Mga ka-Pulse Point, hindi ito normal na territorial dispute lang. Ito ay strategic pressure na designed para itest ang ating resolve. At ano ang ginagawa natin? Tayo ay naghahanda na rin. Alam ba ninyo na ang Pilipinas ay maglo-loan ng F-16 mula sa Amerika? At plano pa nating bumili ng dagdag na 12 FA-50 Block 20 fighters sa halagang 40 bilyong piso. 40 bilyong piso, hindi maliit na halaga yan. Kumbaga, sa personal budget, hindi yan yung tipong bili lang tayo ng bagong cellphone decision. Ito yung level ng decision na tipong kailangan nating mag-invest sa security system ng bahay kasi maraming nananakaw sa subdivision. Ang foreign policy natin ay hindi lang tungkol sa pagprotekta ng ating territory. It's about creating a network of allies para hindi tayo ma-isolate ng China. Ito ang chess game na hindi nakikita ng karamihan. Pero ito ang matinding tanong. Ano ang magiging impact nito sa ordinary na Pilipino? Kung talagang tumindi pa ang tension sa West Philippine Sea, ano ang mangyayari sa una, presyo ng gasolina at basic commodities? Saan na aabot ang 20 pesos mo? Pangalawa, ating fishing industry. Baka sa dagat ng ibang bansa na lang mangingisda ang mga Pinoy. Goodbye, dilis! At pangatlo, international trade routes. Next time ang Lazada at Shopee orders mo ay dadaan pa sa inspection ng China.
Sa totoo lang, hindi lang ito usapin ng kung sino ang may-ari ng ilang rock formations at sandbars. Ito ay tungkol sa survival ng ating ekonomiya. Kasi kung tumaas pa ang presyo ng gasolina at seafood, baka ang Chicken Joy na lang ang affordable, tapos wala pang gravy. Pero may pag-asa pa rin. Ang Pilipinas ay hindi nag-iisa. Ang US, Australia, Japan, New Zealand, Canada, France, at ngayon South Korea, lahat sila ay nagpapakita ng support. 19 nations ang nagparticipate bilang observers sa recently concluded Balikatan exercises. Mukhang marami tayong kaibigan sa international community. Ano sa tingin nyo? Dapat ba tayong mag-invest pa sa military modernization kahit na challenging ang ekonomiya? O dapat ba tayong mag-focus muna sa domestic issues? Comment down below kung ano ang inyong thoughts. Sa huli, tandaan natin ang sinabi ni Defense Secretary Teodoro. Alangan naman hindi natin gawin ang katungkulan natin sa ating jurisdiction sa ilalim ng batas. Hindi pwede yon. Sila ba nagdidikta ng batas ng mundo? Hindi. Tulad ng sinasabi ng ating mga ninuno, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi makararating sa paroroonan. Sa case ng West Philippine Sea, kung hindi natin poprotektahan ngayon, baka wala nang maipamana sa susunod na henerasyon maliban sa mga old pictures kung saan may mga Pilipino pang nangingisda sa mga lugar na iyon. PulsePoint PH, naghahatid ng analysis na kailangan ninyong malaman. Mag-subscribe at i-share para ma-inform din ang ating mga kababayan. Salamat sa pakikinig at mag-ingat tayong lahat.